Nung bata pa ako, gustong gusto ko nang tumanda. Para bang tapag malaki ka na, nagagawa mo na ang lahat. Yung malaya ka, yung wala nang nagbabawal sa'yo. Dati, ayoko natutulog sa hapon. Ayoko inuutusan ako. Ayoko magpahina kasi gusto ko lang yung maglaro sa labas. Nung bata pa ako, sabi ko, sana matapos na ako sa pag-aaral. Ayoko ng gumawa ng assignment. Ayoko na mag-review kapag may exam gusto ko nalaman trabaho. Sumakay sa jeep o sa tren. Yung maglalakad ako sa may matataas na building. Yung magagawa ako na yung gusto ko na walang pipigil. Pero yung matanda na ako, parang gusto ko nalang palang maging bata. Yung walang problema, walang iniisip, yung walang obligasyon. Yung papasok lang sa eskwelahan, tapos matutulog sa hapon para makapagpahinga. Yung kahit utusan akong bumili sa tindahan hindi na ako magreklamo pa. Mahirap pala magi matanda. Sana in-enjoy ko na lang nung bata pa. Sana hindi na lang ako Hindi naman pala madaling.